Yun, guys, tuloy natin ang day off. Yun, no? Gala-gala muna tayo dito. Ah, ay napakalapad ng kaparangan. Ito, nag-exercise ako dito kahit hapon na. Ito lang ang time eh, para makapag-exercise. Umaga, kailangan tulog. Katapos mga gawain. Tapos ngayon lang nakapagpahinga ng konti. Oh, baba naman ng konti. Lakad. Lakad. Oh, ito yung kabilang kalye. Oh. Yung mga establishment nandyan lahat. Ito naman yung pinakamalapit doon sa bahay ko na parang pinaka playing ground. Nakikita ko minsan dito yung mga parang mga naglalaro ng cricket ba. Ito yung kanila pinaglalaroan. Kaya minabuti ko na mag jogging na konti kahit malamig. Kaya nga ay gala-gala na konti. Hindi naman masabing jogging pero walking lang pala. Para mawala ng konti ang taba. <laughs> Lamig oh. Grabe, lamig, lamig dito. Talagang matuyo-tuyo yung mga kamay mo eh. Woo. Grabe. Talaga naman. Pero masarap sa katawan. Nga lang, talagang magja-jacket ka. Magja-jacket ka pagka magagala ka. Ayun, oh. Ayun. Ganda, oh. Balik ulit ako doon sa kabila. Walking, walking lang. Ayan, oh. Sa kabilang kalye yung aking bahay. Ayun, oh. Kabilang establishment. Marami establishment doon sa dulo pa. Eh, hindi naman ako nagpupunta ron. Hanggang dito lang sa may malapit lang sa bahay ko talaga. Okay. Bye-bye. Tuloy ko lang yung pag-jogging ko, ha. Thank you for watching.